Magandang araw sa ating lahat. Ako po si Charles Olsen Bungot at malugod kong ipakikilala sa inyo ang kahangahangang isla ng Panggangan. Sa likod ng magandang tanawin, mayroon tayong mga kwento ng tagumpay at pagsasama-sama ng komunidad dito sa isla.
Isla ng Panggangan ang tawag sa aming munting paraiso. Maswerte kami kaysa sa karamihan ng maliliit na isla sa Pilipinas.
Bakit kaya napakaswerte ang isla na ito?
Madali itong ma-access sa pamamagitan ng lupa, salamat sa isang three point five kilometer na tulay na nag-uugnay sa amin sa Calape sa Bohol.
Pero hindi po ba dati hindi madali ang paglalakbay papunta sa isla?
Oo, tama po kayo. May mga kwento ng mga matatanda sa komunidad ang nagsasabing dati kailangang maglakad ng mga apat na kilometro sa mababaw na tubig upang makarating sa bayan ng Calape.
Ngunit nagkaroon ng kaluwagan nang matapos ang tulay sa taong isang libo siyam na raan limampu. Unang beses na naranasan ng mga residente ng Panggangan ang kaginhawahan ng paglalakbay sa pamamagitan ng kalsada. Ngunit hindi po iyon nagtagal.
So ano po ang nangyari?
Sa tuwing mataas ang tubig, halos dalawang talampakan na lang ang taas ng tulay. Kaya't madaling masira ito sa mga malalakas na alon at bagyo. Maraming tao ang nagsasabing hindi sulit at mahal ang paglutas sa problema ng tulay, hanggang sa ipakita ng dalawang lalaki ang tamang daan.
Sino po ang dalawang lalaking iyon?
Sila ay sina Felipe Husol Itak Senior at Anastasio Tuloy. Nagsimula ang lahat kay Ginoong Itak, ang dating punong guro ng Panggangan Elementary and High School, noong mga ba- huling bahagi ng nineteen fifties. Kasama ang mga estudyante, nagtanim sila ng daang-daang propagules ng bakawan bato sa paligid ng tulay.
Isang maliit na simula na sapat upang maging inspirasyon kay Ginoong Tuloy, na pumalit kay Ginoong Itak noong isang libo siyam na raan at animnapu't isa. Sinama niya ang kanyang mga estudyanteng lalaki, karamihan ay Boy Scouts, mula sa ikatlong baitang hanggang high school upang magtanim ng mga bakwan bato sa paligid ng tulay. Samantala, ang mga babae naman ay inatasang mag-ipon ng isang libong propagoles bawat isa mula sa malapit na likas taniman sa timog ng tulay.
Naging taunang kaganapan na ang pagtatanim ng mga bakawan bato para kay Ginoong Tuloy at ang kanyang mga estudyante tuwing buwan ng Scout sa Oktubre. Dahil sa unang tagumpay nila, sumama na rin ang iba pang miyembro ng komunidad at ginawang regular na aktibidad sa kanilang weekend picnic. Sa kanilang karanasan, natutuhan nilang itanim ang mga propagules ng mas malapit sa isa't isa. Hindi lamang sa isang metro, kaya't mas mataas ang bilang ng mga namumuhay at matatangkad na mga puno.
Kaya pala napalakas nila ang proteksyon sa baybayin ng isla.
Tama po kayo. Sa patuloy na tagumpay ng Panggangan, mas marami pang tao ang nakilahok sa pagtatanim. Hindi lamang upang palakasin ang proteksyon ng baybayin ng isla, kundi para na rin sa produksyon ng kahoy at pagpapabuti ng mga tahanan ng mga yamang dagat. Sa kanilang pagsisikap, ang isla ng Panggangan ay ngayon ay napoprotektahan ng isang plantasyon ng mga bakauan bato na kumakalat sa isang lawak na mga limampu't apat na ektarya.
Tunay ngang ang tagumpay ng isa ay nagbubunga ng higit pang tagumpay. Napakaganda ng mga kwento na naidulot ng pagkakaisa at pagmamahal ng komunidad sa isla ng Panggangan. Ito ay patunay na kahit sa maliit na isla, malaki ang magagawa ng mga tao sa pangangalaga ng ating kalikasan.
Kaya't samahan niyo kami sa aming paglalakbay sa isla ng Panggangan at ating tuklasin ang kagandahan at tagumpay ng bakawan dito.